Anong mangyayari kung tamad ka at hindi naghahanda para sa hinaharap? Alamin natin sa pabula na Ang Tamad na Ahas. Malapit na ang tag-ulan. Abalang-abala na ang mga hayop sa pag-iipon ng pagkain. Samantala, nakahiga lamang si Ahas sa kanyang kuweba. Mag-ipon ka ng pagkain, Ahas. Malapit nang dumating ang tag-ulan. Mahihirapan kang makakuha ng makakain kapag lumakas na ang ulan. Kayang-kaya kong makakuha ng makakain kapag gusto ko. Mapamaraan at magaling akong ahas. Sabay nagpatuloy sa pamamahinga. Lumipas ang maraming araw, dumating na ang tag-ulan. Ito ay nagtagal. Ang mga hayop ay nasa kanya-kanyang tirahan dahil nakapaghanda sila. Ang sakit ng tiyan ko. Wala akong makain. Hindi kasi ako nag-ipon ng pagkain. Daing at pagsisisi ni Ahas. Hindi na natiis ni Ahas ang gutom. Pinuntahan niya ang imbakan ng pagkain ni Kuneho. Halos maubos ni Ahas ang pagkain doon nang biglang bumukas ang pinto. Magnanakaw! Bakit mo inubos ang pagkain pinaghirapan kong ipunin? Usig ni Kuneho. Mamamatay na kasi ako sa gutom. Nanghingi ka sana. Bibigyan naman kita. Mali ang magnakaw. Narinig ito ng ibang kaibigan ni Kuneho at itinaboy nila si Ahas. Mula noon, nagpakalayo-layo si Ahas sa ibang mga hayop sa labis niyang kahihiyan. Ang pagiging tamad ay nagdudulot ng gutom at kahihiyan. Maging masipag, responsable at matapat.